Ayun, maulan na naman ang panahon, mga lods. Halika, samahan niyo ako at tayo maghanap ng karne dito sa isang mall na malapit dito sa amin. Buti at hindi masyadong traffic dito ngayon sa Aguinaldo Highway. Kaya ayan, mabilis tayo makakarating sa mall. Kita niyo naman, <laughs> mag-grocery na, may dala pang laptop. Halika. At tayo maghanap ng maisasahog natin sa ating ilulutong baka. Dito kasi sa mall, mga lods, naka-pre-cut na ang mga baka rito according sa mga gusto nyong luto. At pagkatapos ko mabili mga sangkap na kailangan ko, mga lods, ayan, dumiretso na ako dito sa amin at para makapagluto na agad tayo. Buti pa nga dito sa amin eh, oh. Si kuya nga kahit medyo maulan eh, nakangiti pa rin at patuloy na kumakaway sa mga taong pumapasok dito sa village namin. Iyan naman ang clubhouse ng village namin, mga lods. Open po yan for rental sa lahat ng klase ng occasion, mga lods. Mag-inquire lamang kayo sa admin ng Park Place Village. Ay, salamat at medyo tumila na ang ulan. Ayan, sakto-sakto sa pagdating natin sa bahay. Simulan natin i-marinate, mga lods, ang ating karneng baka sa paminta at toyo. Tapos lagyan din natin siya ng lemon na pinitas ko doon sa likod ng bahay ng kumpare ko. Kaya pigaan natin mabuti ng lemon para kumapit yung kanyang asim sa karne ng baka. At pagkatapos natin i-marinate ito, mga lods, umpisahan na natin yung paghihiwa ng patatas. Ayan. Lagay nyo siya sa tasa at siguraduhin nyo na lagyan ng tubig yung inyong tasa bago hiwain na rin natin yung carrots. At pagkatapos kong adarin yung keso, mga lods, eh, sinimulan ko na yung pagpiprito ng ating patatas saka ng carrot. Ganun din naman sa capsicum, mga lods, para magkaroon ng konting kintab ang kanyang balat. Ayan, at pagkatapos, mga lods, simulan na natin i-sear yung ating minarinate na karne ng baka. At pag okay na, mga lods, i-flip over nyo para ma-sear nyo din yung kabilang side ng karne. At pag okay na ang lahat, mga lods, parehas na silang brown, pwede nyo nang simulan yung paggigisa. Ilagay na natin yung ating bawang at sibuyas, mga lods. Baka tapos ay igisa natin na mabuti. At pag translucent na yung sibuyas, mga lods, pwede nyo nang ihulog yung inyong butter. Yan, gisa nyo mabuti yung butter tapos isunod nyo yung tomato paste. Ang style ko, mga lods, isinasabay ko sa paggigisa ang tomato paste para mapalabas ko lalo yung kanyang magandang kulay. Tapos saka ko ilalagay yung karne ng baka at yung marination na ginamit natin sa kanya. Bago lagyan nyo rin siya ng sapat na tubig para makover yung karne ng baka. At bago timplahan nyo na rin siya ng paminta saka ng toyo.
And then lagyan nyo na rin ng mga ilang pirasong dahon ng laurel. Pakuluan natin siya sa medium heat mga lods ng 45 minutos hanggang sa lumambot yung karne ng baka. At makalipas yung 45 minutos, ayan, tingnan natin kung malambot na ang baka. Ayun, pwede na siya. Tapos isunod na natin ilagay itong liver spread. Haluin nyo lang siya mabuti mga lods bago isunod nyo na yung grated cheese. Ayan, haluin nyo lang siya mabuti mga lods bago isunod nyo na rin ilagay yung ating na pre-cook ng mga potatoes tsaka yung carrots. Gayon din naman yung capsicum. Ito yung aking version ng kaldereta mga lods, pero nasa inyo rin yung kung gusto nyo magdagdag ng green olives, ng green peas at kung ano pang mga additives ang gusto nyo ihalo dyan. Ayan mga lods, luto na yung ating beef kaldereta. Sana ay may natutunan na naman kayo sa video ito. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong panonood.